Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ikaapat, ang Diyos ay gumuhit ng mga hangganan sa pagitan ng iba't ibang lahi. Sa mundo ay mayroong taong puti, taong itim, taong kayumanggi, at taong dilaw. Ang mga ito ay iba't ibang uri ng mga tao. Isinaayos din ng Diyos ang saklaw para sa buhay ng iba't ibang uri ng taong ito. At dahil wala silang alam dito, ang mga tao ay nabubuhay sa loob ng kanilang angkop na kapaligiran para sa kaligtasan sa ilalim ng pamamahala ng Diyos. Walang sino man ang maaaring humakbang palabas dito. Halimbawa, ang puting lahi, iyon ay mga taong puti. Anong mga lugar ang karaniwan nilang tinitirhan? Sila ay karaniwang nakatira sa mga bansa sa Europa at Amerika. Ang mga itim na tao ay pangunahing nakatira sa loob ng Aprika at sa loob ng anong mga lugar nakatira ang mga taong kayumanggi. Pangunahin sa Timog Silangang Asya gaya ng Thailand, India, Myanmar, Vietnam at Laos. Iyon ay mga rehiyon sa Timog Silangang Asya. Ang mga taong dilaw ay pangunahing nakatira sa Asya. Iyon ay China, Japan, Timog Korea, at iba pang katulad na mga bansa. Ipinamahagi ng Diyos ng wasto ang lahat ng iba't ibang uri ng lahi upang ang iba't ibang lahi na ito ay maipamahagi sa iba't ibang panig ng mundo. Sa iba't ibang mga panig na ito ng mundo, matagal nang inihanda ng Diyos ang isang kapaligiran para mabuhay na angkop sa bawat magkakaibang lahi ng tao. Sa loob ng ganitong mga uri ng kapaligiran para mabuhay, inihanda ng Diyos para sa kanila ang kulay at mga sangkap ng lupa. Ang mga sangkap sa mga katawan ng mga taong puti at sa mga katawan ng mga taong itim ay hindi magkatulad. At iba rin sa sangkap ng mga katawan ng mga tao na may ibang mga kulay. Nang nilikha ng Diyos ang lahat ng nilalang, nakapaghanda na siya ng gayong kapaligiran para mabuhay.
Ang kanyang layunin doon ay nang upang kapag ang gayong uri ng mga tao ay nagsimulang magparami, kapag nagsimula na silang dumami sa bilang, maaari na silang manatili sa saklaw na iyon. Bago nilikha ng Diyos ang mga tao, naisip na niya ang lahat ng ito. Magbibigay siya ng tiyak na sukat sa mga taong puti upang tulutan silang umunlad at para mabuhay. Kaya nang nililikha ng Diyos ang mundo, mayroon na siyang plano. Mayroon siyang balak at layunin sa kung ano ang ilalagay niya sa naturang piraso ng lupa at ano ang aalagaan niya sa piraso ng lupa na iyon. Halimbawa, matagal ng panahon na inihanda ng Diyos kung anong mga bundok, ilang kapatagan, ilang pinagmumulan ng tubig, anong mga uri ng mga ibon at mga hayop, anong isda, at anong mga halaman ang mapupunta sa lupang iyon. Kapag naghahanda ng kapaligiran para mabuhay para sa isang uri ng tao, para sa isang lahi, isinasaalang-alang ng Diyos ang maraming aspeto ng mga issue. Ang pangheograpiyang kapaligiran, ang mga sangkap ng lupa, ang mga uri ng mga ibon at mga hayop, ang laki ng iba't ibang uri ng isda, ang mga sangkap sa isda, iba't ibang kalidad ng tubig, gayon din ang iba't ibang uri ng halaman. Matagal na panahon nang inihanda ng Diyos ang lahat ng iyon. Ang uri ng kapaligiran na iyon ay isang katutubong kapaligiran para mabuhay na nilikha ng Diyos at inihanda para sa mga taong puti. Kailangan ninyong maunawaan na nang nilikha ng Diyos ang lahat ng nilalang, pinag-isipan niya ito ng mabuti. Nagpaplano siya sa paggawa ng mga bagay. Ngayon, nakikita ninyo iyon, tama?
Ang mga pagsasaalang-alang ng Diyos sa iba't ibang uri ng tao ay totoong pinag-isipan. Para sa kapaligiran, para mabuhay, para sa iba't ibang uri ng tao. Inihanda niya ang mga uri ng mga ibon at mga hayop at mga uri ng isda, ilang kabundukan, ilang kapatagan ang mapupunta doon. Ang lahat ng ito ay isinaalang-alang ng buong ingat at ng buong katiyakan.
Halimbawa, anong pagkain ang pangunahing kinakain ng mga taong puti?
Ito ay karaniwang mga pagkaing mataas sa protina, iba't ibang uri ng karne, mga produktong galing sa gatas at mga produktong galing sa trigo.
Ang mga pagkain na kinakain ng mga taong puti ay ibang-iba kaysa doon sa mga pagkain na kinakain ng mga taong Asyano. Ang karaniwang kinakain ng mga taong puti, pangunahin na ay ang karne, mga itlog, gatas at mga manok. Ang mga butil kagaya ng tinapay at kanin ay kalimitang hindi pangunahing mga pagkain na inilalagay sa gilid ng plato. Kahit kapag kumakain ng salad na kung saan ay gawa ito sa maraming mga gulay, naglalagay sila ng konting inihaw na karne ng baka o manok dito. Kahit kapag kumakain sila ng mga pagkain gawa sa trigo, nagdadagdag sila ng keso, mga itlog o karne dito. Iyon ay upang sabihin na ang kanilang pangunahing pagkain ay hindi lamang binubuo ng mga pagkain gawa sa trigo o bigas. Kumakain sila ng napakaraming karne at keso. Madalas silang umiinom na nagyayelong tubig sapagkat kumakain sila ng mga pagkain na totoong mataas sa calorie. Kapag kinakain nila ang kanilang pagkain, bago maihain ang pagkain, ang bawat isa ay umiinom muna ng nagyayelong tubig. Kaya ang mga taong puti ay totoong matipuno. Ito ang mga pinagkukunan para sa kanilang mga buhay. Ang kanilang mga kapaligiran para mabuhay ay inihanda para sa kanila ng Diyos na nagtutulot sa kanila upang magkaroon ng gayong uri ng paraan ng pamumuhay. Ang gayong paraan ng pamumuhay ay kaiba sa mga paraan ng pamumuhay ng mga tao na iba ang mga kulay. Walang tama o mali sa ganitong paraan ng pamumuhay. Ito ay likas, itinalaga ng Diyos at dahil sa pamamahala ng Diyos at kanyang mga pagsasaayos. Ang uri ng lahing ito ay may tiyak na paraan ng pamumuhay at tiyak na pinagkukunan para sa kanilang ikabubuhay ng dahil sa kanilang lahi. Dahil din sa kapaligiran para mabuhay na inihanda para sa kanila ng Diyos.
Maaari ninyong sabihin na ang kapaligiran para mabuhay na inihanda ng Diyos para sa mga taong puti at ang pang-araw-araw na pagkain na nakukuha nila mula sa kapaligiran na iyon ay mayaman at sagana. Inihanda din ng Diyos ang kinakailangang mga kapaligiran para mabuhay sa iba pang mga lahi. Mayroon ding mga taong itim. Saan matatagpuan ang mga taong itim? Sila ay pangunahing matatagpuan sa gitna at Timog Aprika. Ano ang inihanda ng Diyos para sa kanila sa gayong uri ng kapaligiran para mabuhay? Ang mga tropikal na kagubatan, lahat ng uri ng ibon at hayop, gayon din ng mga disyerto, at lahat ng uri ng halaman na umaayon sa kanila. Mayroon silang mga pinagkukunan ng tubig, ang kanilang mga kabuhayan at pagkain. Ang Diyos ay hindi kumikiling laban sa kanila. Anuman ang kanilang nagawa kailanman, ang kanilang paraan para mabuhay ay hindi naging issue kailanman. Sakop din nila ang isang tiyak na lugar at isang tiyak na sukat sa isang panig ng mundo. Ngayon, pag-usapan natin ng kaunti ang tungkol sa mga taong dilaw. Ang mga taong dilaw ay pangunahing matatagpuan sa silangan. Ano ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga kapaligiran at pangheograpiyang kalagayan ng silangan at ng kanluran? Sa silangan, ang karamihan ng lupa ay mataba, at ito ay mayaman sa mga mina ng materyales at mineral. Iyon ay ang lahat ng uri ng yaman sa ibabaw ng lupa at sa ilalim ng lupa ay sagana. At para sa grupo ng mga taong ito, para sa lahing ito, inihanda din ng Diyos ang kaukulang lupa, klima, at ang iba't ibang pangheograpiyang kapaligiran na angkop para sa kanila. Bagamat may malaking mga pagkakaiba sa pagitan ng gayong kapaligiran na pangheograpiya at ang kapaligiran sa kanluran, ang kinakailangang pagkain ng mga tao, ang mga kabuhayan, at ang mga pinagkukunan para mabuhay ay inihanda ng Diyos.
Ito ay kaibang kapaligiran lang para tirhan kaysa sa kung anong mayroon ang mga puti sa kanluran. Ngunit sa anong bagay ko kailangang tawagin ang inyong pansin na kailangan kong sabihin sa inyo? Ang bilang ng lahing silangan ay masyadong mataas. Kaya nagdagdag ang Diyos ng maraming elemento sa kapirasong lupa na iyon na kaiba sa kanluran. Sa bahaging iyon ng mundo, nagdagdag siya ng maraming iba't ibang anyo ng lupa at lahat ng uri ng saganang mga materyales. Ang likas na yaman doon ay masyadong masagana. Ang mga kalupaan ay naiiba din at magkakaiba. Sapat para sa pag-aalaga ng napakakapal na bilang ng lahing silangan. Ang isang bagay na kaiba sa kanluran ay ang sa silangan. Mula sa timog hanggang sa hilaga, mula sa silangan hanggang sa kanluran, ang klima ay mainam kaysa sa kanluran. Ang apat na kapanahunan ay malinaw na inilarawan. Ang mga temperatura ay tumatangkilik. Ang mga likas na yaman ay masagana. At ang likas na tanawin at ang mga uri ng kalupaan ay higit na mainam kaysa sa kanluran. Bakit ginawa ito ng Diyos? Ang Diyos ay lumikha ng totoong makatwirang balanse sa pagitan ng mga taong puti at mga taong dilaw. Ano ang ibig sabihin nito? Ang bawat aspeto na tinatamasa ng mga taong puti ay higit na mainam kaysa kung ano ang tinatamasa ng mga taong dilaw. Ang kanilang pagkain at ang mga bagay na kanilang ginagamit ay higit na mas mainam. Gayunman, ang Diyos ay hindi kumikiling laban sa kanino mang lahi. Ibinigay ng Diyos sa mga taong dilaw ang isang mas maganda at mas mainam na kapaligiran para mabuhay. Ito ang balanse. Kaya ngayon, naiintindihan na ninyo. Tama? Itinalaga na ng Diyos kung anong uri ng mga tao ang titira sa kung aling bahagi ng mundo at hindi maaaring humakbang palabas sa mga tao sa saklaw na ito. Ito ay kahanga-hangang bagay.
Kahit na may mga digmaan o mga paglusob sa iba't ibang kapanahunan sa partikular na mga panahon, ang mga digmaang ito, ang gayong mga paglusob ay sukdulang di kayang wasakin ang mga kapaligiran para sa kaligtasan na itinalaga ng Diyos para sa bawat lahi. Iyon ay ipinirmi ng Diyos ang isang tiyak na uri ng mga tao sa isang tiyak na bahagi ng mundo at hindi sila makalalabas sa saklaw na iyon. Kahit na ang mga tao ay may ilang uri ng ambisyon na baguhin o palawakin ang kanilang teritoryo, kung walang pahintulot ng Diyos, napakahirap nitong makamtan. Napakahirap nitong magtagumpay. Halimbawa, gusto ng mga taong puti na palawigin ang kanilang teritoryo at sinakop nila ang ilan pang ibang mga bansa. Sinalakay ng mga Aleman ang ilang bansa. Sinakop ng Inglaterra ang India. Ano ang kinalabasan? Sa katapusan, sila ay nabigo. Ano ang ating nakikita mula sa kabiguan na ito? Kung ano ang itinalaga ng Diyos ay hindi pinahihintulutang masira. Kaya, gaano man katindi ng bilis ang maaaring makita mo sa paglawak ng Inglaterra, sa pagtatapos, ang kinalabasan ay kinailangan din nilang umatras at ang lupang iyon ay pagmamay-ari pa rin ng India. Yaong mga nakatira sa lupang iyon ay mga Indiano pa rin, hindi ang Briton. Ito ay dahil isa itong bagay na hindi pinahihintulot ng Diyos. Ang ilan sa mga nagsasaliksik ng kasaysayan o politika ay naglaan ng mga sanaysay ukol rito. Nagbigay sila ng mga kadahilanan kung bakit nabigo ang Inglaterra. Sinasabi na marahil ang isang tiyak na lahi ay hindi maaaring malupig o maaaring dahil sa ilang pantaong kadahilanan. Ang mga ito ay hindi ang tunay na mga kadahilanan. Ang tunay na dahilan ay ang Diyos. Hindi niya ito ipinahihintulot. Ang Diyos ay mayroong isang lahing naninirahan sa isang siguradong lugar at pinatitira sila doon. At kapag hindi sila pinahintulutan ng Diyos na lumipat, hindi sila kailanman makalilipat.
Kapag ang Diyos ay nagtatakda ng saklaw para sa kanila, sila ay maninirahan sa loob ng saklaw na iyon. Ang sangkatauhan ay hindi makahuhulagpos o makatatakas sa mga saklaw na ito. Ito ay sigurado. Gaano man kalakas sa mga puwersa na lumulusob o gaano man kahina yaong nilulusob, ang kanilang tagumpay sa katapusan ay nasa Diyos. Itinalaga na niya ito at walang sino mang makapagbabago rito.